إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرورنا أنفسنا ومن سيئاتنا أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن الله تعالى قال في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Katotohanan ang lahat nagpapupuri at papasalamat ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon sanglibutan. Nagpupuri at nagpapasalamat tayo sa Kanya. At tayo'y humihingi ng tulong at kapatawaran sa Kanya. At tayo'y nagpapakupkop sa Allah subhanahu wa ta'ala laban sa mga kasamaan ng ating mga sarili at laban sa mga kasamaan ng ating mga sarili at laban sa mga pagkakamali ng mga gawain natin. Sino man ang patnubayan ng Allah ay walang makapagliligaw sa Kanya, at sino man ang hayaan niyang maligaw ay walang, walang magpatnubay sa Kanya. Sumasaksi ako na walang Diyos maliban sa Allah. Siya ay isa, walang kasama sa Kanyang pagka-Diyos. At sumasaksi rin ako na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang kanyang alipin at sugo sumasa kanya, nawa ang biyaya at nagpapa, at nagpapa, at nagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sa lahat ng sumusunod sa kanya, mga kapatid, sa kanyang mga mabuting gawain, sa mga kanyang mga pamilya at kamag-anak, at sa kanyang mga sahaba o kasamahan, at sa lahat ng mga taong sumusunod sa kanyang kabutihan hanggang sa huling araw, mga kapatid. O mga alipin ng Allah, o aking mga kapatid, alipin tayo ng Allah. Katotohanan ng Allah ay nagsabi sa banal na Quran, Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim.
Bima'na ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ang iyong Diyos ay isang Diyos, walang sino man ang may karapatang sambahin, kundi siya lamang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa Islam, mga alipin ng Allah, mga alipin ng Allah, at ako'y alipin din ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang paksa ng ating katalakayan sa araw na ito ay ang pagpakilala ng dakilang lumikha at kahalaga ng tamang pagkilala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ating dakilang lumikha ay nagpakilala siya sa lahat ng nilalang at gayon din sa sangkatauhan sa pamamagitan ng kanyang mga isinugong propeta. Sumasa kanila nawa ang kapayapaan. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ipagbadya niya, ipagbadya siya ang Allah, ang tanging nag-iisa at wala nang iba pa. Ang Allah ay walang kamatayan at walang pangangailangan. Hindi siya kailanman nagkaanak at kailanman ay hindi ay pinanganak. At sa kanya ay walang katulad, kawangis o kamukha. Mga kapatid sa Islam, tunay na naiparating ng ating dakilang lumikha ang pagpakilala niya sa kanyang sarili at kung paano siya dapat kilalanin ng kanyang mga nilikha. Ito ay madaling maunawaan at malinaw na kahit bata at sa lahat ng antas ng pag-iisip ay ang kayang, ang, ay kayang abutin. Subalit tingin natin ang patnubay ng Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat ito ay tinatanggap lamang ng mga taong kanyang ginabayan at pinili upang manirahan sa paraiso. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd.
Mga kapatid ko sa Islam, gaano ba kahalagang tamang pagkilala sa ating lumikha, sa ating dakilang lumikha? At bakit lagi lamang na lamang ito ang pangunahing aral ng mga propeta? Ang mga kasagutan na tanong ito ay halos napa, napaloob sa hadith Quds na ito ay nainulat ni Anas na sinabi Anas na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu sallallahu Propeta Muhammad sallallahu ala alihi. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, O anak ni Adam, hanggat ikaw ay, na, ay nananawagan sa akin at humihingi sa akin, ikaw ay aking papatawarin sa anumang bagay na iyong nagawa. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, magtawba ka. Sabi ng Allah, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, O anak ni Adam, hanggat ikaw ay nananawagan sa akin, humihingi sa akin, ikaw ay aking papatawarin. Kapag tayo ay naghihingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay tayo ay papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim. Ano ang bagay ng iyong nagawa na pagkasasala at ito ay hindi ko isa sa isip o anak ni Adam, maging ang iyong kasalanan ay umabot sa ulap ng kalawakan at hingin, hiningin ang aking kapatawaran ay papatawarin kita. Pagkat sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kahit malawak ang iyong kasalanan, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang aking kapatawaran ay papatawarin kita. O anak ni Adam, kung ikaw ay pupunta sa akin may pagkasa may pagkakasalang kasinlaki ng mundo at pagkatapos ikaw ay humarap sa akin, hindi mo ako pinagtatambal. Kapag hindi mo siya binigyan ng ibang Diyos, sapagkat siya lang ang Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ay aking pagkakalooban ng kapatawaran kasinlaki nito, kasinlaki ng mundo o kasindami ng kasalanan na gawa ng tao, mula sa salaysay ni Imam Tirmidhi. Kaya mga kapatid sa Islam, sino pa kaya ang hihigit sa isang tao pinang, pinangakuan ng kapatawaran sa kanyang mga kanagawa?